Sino ang makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ni Kristo? Ang paghihirap ba? Ang kagipitan o pag-uusig o kagutuman o kahubaran o panganib o tabak? Ayon sa nasusulat, alang-alang sa inyo, pinapatay nila kami buong araw, itinuturing kami mga tupang kakatayin. Subalit, sa lahat ng mga bagay na ito, tayo ay higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niya na umiibig sa atin. Ito ay sapagkat nakakatiyak ako na walang makapaghiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos, hindi ang kamatayan o ang buhay o mga anghel o mga pamunuan o mga kapangyarihan o mga bagay sa kasalukuyan o mga bagay na darating. Hindi ang matataas na bagay o ang mga kalaliman o kahit anumang bagay na nilikha. Walang anumang makapaghiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Roma, Kabanatang walo, mga talatang tatlumpu't lima hanggang tatlumpu't siyam. Nagkamali ka, nagkasala ka, natukso ka, nabali na naman ang pangako mo sa Diyos na hindi ka na uulit, na hindi ka na magkakasala. Ilang beses ka na bang nagkasala sa Diyos? Ilang beses ka rin bang umiyak, humingi ng tawad sa Kanya at nangakong hinding-hindi na ito mauulit? Pero, andito ka na naman, bumagsak ka na naman, nakagawa ka na naman ng kasalanang iniiyak mo, yung kasalanang nangako ka na hindi na mauulit. Kaya ang nangyari, ayaw mo nang lumapit sa Diyos kasi hiyang-hiya ka na, kasi wala ka nang mukhang iharap sa Diyos, kasi ang rason mo sa sarili mo, nakakahiya naman sa Diyos. Paulit-ulit akong bumabagsak, paulit-ulit ko siyang binibigo, at nangangako ako at hindi ko naman natutupad. Kaya, bakit pa ako lalapit sa Diyos? Bakit pa ako hihingi sa Kanya ng tawad kung paulit-ulit naman akong nagkakasala? Ang tanong ni Pablo sa ating binasa, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Sa palagay mo ba, kaibigan, na dahil paulit-ulit kang nagkakamali, paulit-ulit kang nagkakasala, wala na ang pag-ibig sa iyo ng Diyos, na hindi ka na niya papakinggan, na every time iiyak ka, every time hingi ka ng tawad sa Kanya? Alam mo ba, kaibigan, mahal ka ng Diyos. At gaano man kalaki, gaano man kalalim, gaano man kasama ang nagawa mong kasalanan, Mahal ka pa rin niya at kayang-kaya ka niyang patawarin. Sabi nga, anumang bagay na nasa harapan mo, anumang bagay ang sitwasyon mo, hindi ito makapagpapahiwalay sa pag-ibig sa iyo ni Kristo. Kaya kaibigan, huwag mo nang pagdudahan ang pag-ibig ni Kristo sa iyo. Huwag mong patigasin ang iyong puso. Lumapit ka sa Kanya. Muli, humingi ka ng tawad sa Kanya. Muli, magpakumbaba ka sa Kanya. At this time, kapag nangako ka, hilingin mo sa banal na Espiritu Santo na bigyan ka niya ng kakayahan na mabago ang buhay mo. Alam mo ba kaibigan, kaya pabalik-balik ka sa kasalanan mo. Kaya paulit-ulit kang nagkakasala sa Diyos sa kaparehong kasalanan kasi umaasa ka lang sa sarili mong kakayanan, hindi mo hinihingi sa banal na Espiritu Santo ang kanyang tulong. Bakit hindi mo subukan na tumawag sa banal na Espiritu Santo at hingin mo sa kanya na bigyan ka niya ng kalakasan upang mapaglabanan mo ang kasalanan na gumagapos sa iyo. At alam mo kaibigan, kapag ginawa mo to, ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo. Ang Panginoon ang mag-aalaga sa iyo. Sa, kaya, kaya kaibigan, kung ikaw man to, kung sa pakiwari mo na hindi ka na diringgin ng Diyos dahil paulit-ulit ka naman nagkakasala, palagi mong hindi tinutupad ang mga pangako mo. Alam mo kaibigan, ang ating Diyos, hindi siya katulad ng tao na kapag nagkamali ka, kapag paulit-ulit kang nangangako, wala nang pag-asa. Alam mo, sa ating Diyos, maraming pagkakataon na kaya niyang ibigay sa atin, na kaya niyang ibigay sa atin, lalong-lalo na kapag alam niya na sincere ka, sincere ka sa iyong puso, na totoo ka sa Kanya. Kaya sa mga sandaling ito, kaibigan, halika na, sumama ka at dumulog tayo sa Diyos at ihingi mo sa Kanya ng kapatawaran ang mga bagay na nagawa mo. Manalangin tayo. Lord, andito na naman ako. Hiyang-hiya na ako, Panginoon, dahil palagi ako nangangako sa iyo na hindi-hindi na ako magkakasala. Lagi na lang akong umiiyak sa iyo na sinasabi ko, Lord, huling-huli na to. Hinding-hindi na ako magkakasala pa, hinding-hindi na ako gagawa ng kamalian. Pero Lord, nabigo ako. Binigo kita. Andito na naman ako. Umiiyak na naman ako. Humihingi na naman ako ng tawad sa kaparehong kasalanan na nagawa ko. Lord, hirap na hirap na po ako.
Hindi ko na kaya, hindi ko na kaya. Patawarin mo po ako, Ama, sa lahat ng aking kahinaan, sa lahat ng aking pagkakasala. Patawarin mo ako, Ama, kung hindi kita tinitignan, kung hindi ko inaanyayahan ang Banal na Espiritu sa akin na tulungan ako sa aking kahinaan. Patawarin mo ako kung sa sarili kong kalakasan ako nananangan. Panginoon, palambutin mo ang aking puso. Kasi pakiramdam ko, every time na nagkakasala ako, na every time binibigo kita, na every time gumagawa ako ng lihim na kasalanan, pakiramdam ko, Ama, na hindi mo na ako kayang patawarin. Pakiramdam ko, tumitigas ng aking puso. Wala na itong pakiramdam, nagiging manhid na sa kasalanan. Father God, tulungan mo ko. Kailangan kita. Kailangan ko ang tulong mo. Ayokong manatili sa ganitong kalagayan. Ayokong manatili sa ganitong sitwasyon. Ayokong malayo sa iyo, Panginoon. Ayokong mabuhay ng ganito ng isang taong makasalanan, na isang taong nabubuhay sa kasalanan na kahit alam ko na mali, patuloy kong ginagawa. Panginoon, hindi lang ang sarili ko ang sinasaktan ko. Nasasaktan ko rin ang aking asawa. Nasasaktan ko rin ang aking mga anak, ang aking pamilya, ang mga mahal ko sa buhay, yung mga nasa, yung mga taong nasa paligid ko na umaasa sa akin, na tumitingin sa akin. Father, hirap na hirap na ako, durog na durog na ako. Itayo mo akong muli. Tinitingin ko ang aking mga mata sa iyo. Inaabot ko ang aking mga kamay sa iyo. Salamat sa salita mo, Panginoong Jesus. Salamat sapagkat sinabi mo sa iyong salita, anuman bagay na nasa harapan ko sa aking buhay, ang kahirapan, ang kamatayan, hindi ito makapagpapahiwalay sa pag-ibig mo sa akin. Salamat, Father God, sapagkat minahal mo pa rin ako, inibig mo pa rin ako, tinanggap mo pa rin ako sa aking karumihan, sa aking kahinaan. Palagi kang andyan, binabangon ako, pinipilit akong tulungan. Kahit ako sa sarili ko, nag-give up na ako, sumuko na ako, pero ikaw hindi ka sumusuko sa akin. Papa God, samahan mo ko, samahan mo ko, gabayan niyo po ako at muli mo akong akayin sa katuwiran. Gusto ko na pong magbagong buhay at na-realize ko na hindi ako magiging bago, na hindi magkakaroon ng pagbabago ang buhay ko kung wala ka sa akin. Kaya sa mga sandaling ito, muli, ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay. Ibinibigay ko sa iyo ang buhay ko, ang aking buong buhay. Muli kong inaalay sa iyo. Muli kong pinagkakatiwala sa iyo. Ikaw na po ang bahala sa akin, o aking Diyos, o aking Ama. Ikaw na po ang bahala. Hubugin mo ko. Baguhin mo ang aking puso. Baguhin mo ang aking kaisipan. Baguhin mo ang buo kong pagkatao sapagkat wala akong magagawa kung wala ka sa akin. Wala akong magagawa kung hiwalay ako sa iyo. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi ka nag-give up sa akin. Hindi mo ako sinukuan at nananatili ang pag-ibig mo. Salamat sa iyo, Panginoon. Pinupuri kita. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang araw na to. Sa pangalan ni Jesus. Amen.